Oo.
Fake account na lang yon, di ba?
Hmm, fake na, oo.
Nanakaw na. Okay?
At lalo na ang gusto ng mga ganyang tao, yung mga yung yung account na hindi na gumagalaw, ibig sabihin hindi na masyadong aktibo, siguro dahil may sakit yung tao or nasa abroad, hindi na niya maharap yung kanyang, ayusin yung kanyang social media account.
Oo. Update. Oo. Oo.
Account. So, pag hindi gumagalaw yung account, inactive, may malamang may gagawa ng kalokohan.
Yan. Dito ngayon, sir, papasok yung social media impersonation. Ano po ba yung social media impersonation naman?
Correct. Mm. Ito, i- gagamitin din yung ah, pangalan ng isang tao, mag-impersonate siya na siya yun. Kunyari, magpapanggap.
Papanggap.
O.
Okay?
Then, ganun, papasok na rin yung panghihingi. Pag, pag ah, magagawa na rin sila ng pang-scam doon sa mga kababayan nila or kamag-anak.
Yun. Alam nyo, classmate sir, ano?
Mm.
Minsan, ang ginagawa ng mga yan ay uh, nag-stalk muna.
Correct, oo.
Kunwari, stalk nila kung yung bibiktimahin nila, di ba?
Mm.
Kung ito ay kayang-kaya ba, kaya nila. Meron silang tinatawag na ano eh, um, tawag dito ay yung social engineering. Ano ba yung social engineering, sir?
Mm. So, social engineering, pinag-aaralan nila yung kilos, galaw ng isang tao, ah, paano sila makipag-usap, paano makipag ah, say hi, o ano yung puntahan nilang lugar.
Mm-hmm. Yes.
So, babanggitin niya yun.
Mm-hmm.
Ah, kung paano siya magsalita o online, paano siya mag-type ng mga words and ah, yun nga, social engineering.
Engineering. So,
O, paano siya makipaghalubilo sa mga tao.
paano siya makipag-transact?
Yung, yun, makipag-usap, transact, yun po.
Kaya, uh, kaya ako kasi na, na, na tanong sa iyan, naririnig ko lang sa mga cyber cops natin, mga taga-A C G, pag nagtatanong ko, ah, ganito sir ang kanyan, kasi magaling silang mag-social engineering.
Mm. Mm.
<laughs> Yun pala ang tawag doon sa pakikipag-transaction nila, pakikipag-usap sa kanilang bibiktimahin is social engineering.
Mm. Correct po.
Uh, at least uh, nalaman po ng mga audiences natin, no, yung social engineering. Okay? Okay, uh, classmate sir, bakit nga ba may nagpapanggap sa social media? Ano ba ang layunin ng mga ito?
Ah, may talagang ang tao lubos na di ko alam kung mahiyain talaga.
Yes.
So ayaw nilang ipakita yung tunay nilang sarili. So una, magpapanggap muna sila.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ah, tayo, mayroon tayong nickname.
Mm.
Ang bibigay nilang nickname malayo sa pangalan nila, yung hindi kilala ng iba. Para mapahiya man sila online, hindi sila, hindi sila kilala. So yun yung isa sa dahilan.
Okay.
Magpapanggap, pero yung iba naman magpapanggap para gumawa ng kalokohan. Para hindi sila makilala. Yan ang pinaka-main.
Okay.
Pag gumawa sila ng panloloko sa isang tao, hindi sa agad sila mahuhuli, hindi sila malalaman, hindi sila mapapailan ng kaso.
Yes.
Yan ang pinaka-main reason. Ang makapanglamang sa kapwa. Para maiwasan po natin, make sure na yung ating account ay uh, laging uh, safe. Ibig sabihin, uh, mas maganda kung kaunti lang ang friend mo.
Mm.
Kailangan mamili kayo ng kaibigan nyo online.
Huwag accept ng accept.
Huwag accept ng accept.
Huwag pagka nakita nila maganda, o oh, maganda, o accept na.
Dahil, yun, oo.
O foreigner, accept na kagad.
So, tama po.
So dapat piliin natin, di ba?
Piliin natin ang ating magiging kaibigan online.
Ah, huwag tayong accept ng hindi natin kakilala.
Correct, oo.
Okay?
Dapat din iwasan natin na mag-click ng mag-click ng mga in- invite sa mga nag-i-invite. Baka yun pala ay mga clickbait na or madali tayo ng or ma ma-hack yung ating account.
Oo.
O pwede rin makuha nila yung account natin.
Yes.
Pag once na nakuha na nila yan, o pwede na nilang kunin lahat ng friends list mo.
Mm.
Then, gawan ka ng kalokohan. Kayo yung magiging suspect kasi gagamitin yung account nyo para mang-scam.
Oh, pati yung mukha mo gagamitin yan, pati yung mga litrato ng pamilya mo, i-profile mo.
Yun mismo po, oo. So, correct, oo.
Okay?
Ang mahirap kung gamitin yung mismong account mo para sa panloloko, hindi lang panloloko, pati pananakot, terrorism pa. So, kayo ang maimbestigahan ng ating kwan, ng ating uh, kapulisan at ng N B I. So, yung iba nanginginig sa takot, pupunta sa A C G, sasabihin, paano namin sasabihin na hindi kami yan? Oh.
Yes.
So, ang maitutulong natin dyan, aba, eh, magbigay kayo ng awareness sa online, sa social media. Yun ang binuka namin sa mga tao, sinasabi.
Mm-hmm.
Eh, magkaroon ka ng uh, post na pinabubulaanan mo na ito ay hindi mo account. Kailangan maagap kasi kung marami nang naloko, yung account na yan, ay malamang may part ka na rin sa, sa kasalanan doon.
Yes.
So, kinukuha nila yan, uh, pinapabulaanan. May, uh, may affidavit sila ng denial. Ayan, yung mga biktima.
Yes.
So, pagpunta nyo sa A C G, sa mga R A C U S, bibigyan kayo ng uh, tips uh, kung paano nyo haharapin yung ganyang problema.
Yes. Base po sa crime statistic, statistic nyo kanina, sir, no, madalas po na nangyayari yung online selling, no? Pwede nyo po ba kaming uh, bigyan o pwede nyo, kam, pwede nyo bang ikwento kung ano po ang mga modus at paano po nila ginagawa ito?
Uh, yung online selling, um, marami-rami ring uh, biktima ng online selling dito sa Laguna lang.
Yes.
Ah.
Mm-hmm.
Dalawa kasi yung online selling. So, pwedeng uh, yung seller ang mabiktima or yung buyer ang mabiktima. Pero selling pa rin siya.
Oo.
So, yung seller ang biktima, uh, yung online seller naman, uh, nag-o-offer online.
Okay.
Di ba? Yung Yung ah, kriminal, ah, mag-o-order siya ng ah, maraming bulto dun sa account mo, ah, dun sa s- online store mo, pero walang payment.
Yes.
Na nakuha nyo yun, na mate.
Oo, oo.
Walang payment. So magde-deliver ka, walang bayad. Ngayon, nakuha na niya yung ah, product mo pero hindi ka nabayaran.
Mm.
Maaring ang style niya, pakikitaan ka lang ng fake na receipt na nagpadala na ako sa GCash. Ito yung ito yung or nakapagpadala na ako sa ano to, yung mga remittance center, ito yung resibo. Kunin mo na lang yung payment. So, yung iba, naloloko pa rin. Yung isang side naman ng online seller, sa, sa, sa online selling, yung ang biktima, biktima naman yung ah, 'di ba kanina seller.
Yes.
Ngayon yung buyer naman ang nabiktima.
Mm.
Oh, may mga online, may nagtitinda online na na-deliver na raw nila yung account nila, may picture pa. Papakita sa Facebook nung kausap nila, oh, nandiyan na, padating na yung deliver mo, magbayad ka na. Once na nakapagbayad ka sa GCash, bigla na lang magsha-shut off yung kanyang ah, Facebook, ibablock ka na.
Yes.
So, dalawa yung magiging biktima dyan. Pwedeng si seller or pwedeng si ah, buyer.
Mm.
Yun po, yun po yung ginagawa ng mga simpleng ah, online selling modus.
Yeah. Oh, madalas niyan kasi sa Facebook, 'di ba? Nag ah, may mga lumalabas na apps diyan, nag-ano sila ng offer ng ah, mga product. Ah, minsan na uh, biktima na rin ako niyan, nag-order ako ng ano.
Correct, oo.